At mga kayon, welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
O nga, ito ba yung binigay mo?
Baba mo yung tindahan.
Tanggalin mo yung tinda, tanggalin mo yung tinda.
Nagsusubsob pa kayo eh.
Tinda. Tinda. Tanggalin mo yung tinda. Tanggalin mo, tanggalin mo. Tinda. Baba muna kayo dyan.
Mga kayon, welcome back to Jom Alone Work Travel. M. Lopez, Mel Lopez, sa Boulevard tayo.
Nirereklamo nga yan, ayan oh. Sige, sige, tanggalin mo yung tinda. Ayan oh, ang kulit mo eh. Irereklamo nga yan eh. Ang tigas ng ulo nyo eh. Oh, ate, ayan oh. Ayan yun. Sinabi ko na sa inyo, nirereklamo nga yan. Diba? Ayaw.
Alright mga kayon, ito yung may hagdanan, no? Ah, nadaanan natin ito kahapon. Pero ngayon, ah, binalik nga ulit. At nagtitinda ulit, kaya talaga na nagalit na si General Sukat natin.
Ay, ay, umalis ka muna dyan. Umalis ka. Papakita ko. Halika, halika, halika. Halika. Halika rito. Halika muna nga rito. Oh. Ha? Sige na.
Mga kayon, ika seventy day out of uh, seventy-five days ng uh, D I L G na binigay na additional para sa mga tertiary road at uh, alley road, no?
Ito na. Oh, gulong, gulong. Gulong. Ito, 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 ito. Sige.
Meron, meron ito mga kayon na reklamo, no? Nakita nyo naman sa picture. Ito na, si Clint ang ating uh, driver para sa ano? Yan,
Ito yung complaint, oh.
ito yan mga kayon.
Ayan, oh.
Yung hagdanan na kinuha natin mga kayon, ito yon.
Mga kayon, sa unang video natin, meron dyan eleven example ng uh, obstruction.
Binalik na yan, tapos nilagay nyo uli dyan. Parang inuunsulto nyo na kami sa ginagawa nyo eh. Parang pinasasabi nyo, di namin kayo kaya eh. Nakiusap kayo, pinagbigyan, binalik mo naman dyan. Parang nang-iinsultuhan na tayo eh. Tiga saan ka ba? Saan ka lumaki? Saan ka pinanganak? Ayun pala, alagaan mo yung lugar mo. Tiga Tondo ka, alagaan mo yung lugar mo. Tiga Tondo ka, matutuwa ka sa ginagawa natin. Kung talagang lihitin mo tiga Tondo ka, magiging masaya ka, lumilinis yung lugar.
Ah, nandito ako sa may Moriones eh, nung giniba natin ano, yung may kariton, at
Yeah. O, tingnan mo si ano, ayan o, si ate nagtitinda o.
Lopez Boulevard.
saka may tinda rito. Punta ka na rito.
Di ba?
Ah, giniba. Dito yung may tindahan, yung may hagdan.
Si ate nakaunawa, nakaintindi, o dyan.
Ah.
O, tinda niya, ayan, nakaayos naman, o, ayan, o, nakaganon na siya.
Oo, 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 ayan, oh, bakit yan? Pwede naman, oh.
Ayan dyan, ba't si ate naman nakaunawa?
Kaya nga, yun yung sinasabi ko.
Ayan, o, nagtitinda siya. Hindi naman bawal magtinda eh. Hindi pinagbabawalan maghanap buhay. Ah. Si ate, o, nakaunawa, nakaintindi, o, doon, lote niya.
Ito ha, kahapon, pinagbigyan ko siya. Oh, hindi niya, ano, oh, yun. Hindi niya napakikinabangan yun. Iba na. Matigas ang ulo eh.
Alright mga kayon, kakadalang natin kahapon. Actually, nakakuha din natin yung uh, kariton na yun, no?
Ito may may-ari, eh, general ako.
Yung hagdanan, pinagbigyan yan kahapon. Uh, pero ngayon, uh, nandito pa rin kasi may reklamo to mga kayon eh. Kaya talagang uh, binabalik-balikan talaga ni General Sukat sa ni Sir Richard. Again mga kayon, Engineering Department, D E P W, kasama natin ang ating foreman na si Sir Richard Valencia, pati din si General Sukat, ang ating uh, General Foreman, kasama po natin mga kayon. Okay, may schedule po tayo ngayon. Ito po ang ating uh, truck.
<laughs> Kawang gawa yan.
Lionel pala to mga kayon. Lionel, ah, alright. Mga nakunguha ng basura natin. Alright, mga kayon, nakita ulit tayo.
Paano yan? Paano yan? Paano yan? Paano yan? Paano yan?
Baba na, oo. Baba na. Eh, so, eh, bababa sila.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa Jom Alone Work Travel, Moriones Corner, Kagitingan. Hinakuha na to ni uh, Sir Richard Valencia. Again, extension, additional seventy-five days yung binigay natin, ika seventeen day. Ngayon, uh, dito lang sila mga kayon. Uh, meron na sila hinahakot na sidecar dito. Balik tayo dito mga kayon. Nagkapalikan na naman po. Uy! Stay Steve!
Dahil ayan, tinakbo nang ng mabilis.
Si Clint. Ah, napaka-skill na worker nito mga kayon. Marunong siya mag-drive nun. Mga kayon, Kagitingan Street. Ah, ito nga binabaybay natin. Kasama natin si Gerald Sukat. Kasama na rin natin ang uh, Flood Control Highway Division District one. Kung inyo matatandaan mga kayon, na galing na tayo rito. Ah, ilang pa ilan babalik-balik na rin tayo dito mga kayon.
Lakandula po tayo mga corner Moriones.
Uy!
Ayan, wala na yung bubong nila. Ha?
Kagitingan.
Kagitingan, sorry, thank you. Alon. Kagitingan.
Jom, ay ano? Silap. Yun ang Kagitingan niya sa labas. Mga kayon, ito, San Miguel uh, Street. Kung inyo matatandaan na uh, nanggaling na tayo rito. San Miguel Street, uh, corner, Kagitingan.
Ayun yan. O, ito yung ano natin, ha. O, i-operate natin, ha.
Ito yung bubong, Jen. Wala na.
Yan, tulong-tulong na lang dito para yung debris mawala.
Mga kayo, na kasama natin ang flood control. Uh, nagsisimula na rin sila dito sa may Kagitingan Street. At uh, Engineering Department, syempre tayo.
Glenn!
Mga kayo, si Clint, uh, kasama natin. Uh, yun yung dalawang truck natin. Si June Wax, Habla, kasama natin dito. Mga kayo, nagka seventeen uh, out of uh, seventy-five days na binigay ng ating uh, D I L G na additional.
Parang may riot, parang may gulo.
<laughs> Nabigla naman dyan eh. <laughs> Kagitingan Street, mga kayo, na talaga, kung, uh, kung alam mo, talaga, laki kang Moriones. Alam na alam mo itong uh, Kagitingan Street na to, mga kayon. Si Clint uh, tutulong para doon sa paglilinis ng ano, ng mga debris.
Ay, ang loader para mas mabilis yung gagawin natin.
Ayun, kunin nyo na rin yun, oh. Ayun, oh. Tatabi lang yun, oh. Kunin nyo na yan.
Wala po kayong lalagyan na eh, kasi bumalik lang po eh. Oh, teka lang, kunin nyo muna yung laman. Kunin nyo po yung laman, kunin nyo po yung laman.
Yun, yun, yun!
Hindi mga kariton lang, saka table lang.
Mga kayo, nagagagulo na dito sa Kagitingan Street. Uh, talagang uh, nagulantang sa pagdating ng uh, nila General Sukat sa kanang flood control. Again mga kayo, na ika seventeen day out of uh, seventy-five days na ibinigay na extension ng ating uh, D I L G para linisin ang mga obstruction, lalo-lalo na yung uh, tertiary this time kasi uh, sinama na ngayon ang ating uh, tertiary road. Again mga kayo, na ito nga kariton na nakikita nyo kinukuha ni Gagambino sa katong hawak-hawak ni Tito Boy na kariton, eh isasampa na yan sa ating truck. June Malubay Wax, uh, kasama natin, pati na rin ang buong uh, flood control. Si Clint, uh, ating uh, driver ng uh, loader na to.
O, sa kabila, kabila.
Ako, mali pala pasok natin ito.
Meron na tayong kuha ng uh, isang uh, tricycle. Pangalawang tricycle mga kayon.
Yung kariton, dyan mo na lang sampa. Sa South Korea dadalhin yan. Papadapuan ng ano.
Ito mga debris na to mga kayon, nagkakarga to sa loader natin. Tapos uh, isasampa na rin sa ating truck. Ay mga kayon, sila General Sukat nandito na. Uh, Kagitingan Street pa rin tayo, corner uh, Morga Extension.
Pwede ba tayong tumawag ng ano? Responde, pare. Tikita natin lahat to. May panikit ka? Meron. Kahit na. Ako nang bahala. Sige. Ako na magsasabi kay Boss Dennis.
Okay mga kayon, na, nagtawag na si General na M T P B rito para matikitan lahat ng mga nakapark, yung mga naka-illegal uh, parking dito sa Morga Extension. Morga Extension ito nyo nakikita nyo mga kayo, na nakakuha ni uh, Sir Jun yung uh, upuan.
Kaya sinabi nga pala ni General Sukat ng mga nakaraang, nakaraang linggo, babalikan niya tong lugar na to. At binalikan nga ni General Sukat. Kapag sinabi ni General Sukat, ginagawa ni General Sukat.
Ha! Kapit!
Umalis ka na. Umalis ka na. May lisensya ka. Oo, hindi ka, hindi, hindi, sa kanino to? Oo, tatay mo kumuha. Huwag ikaw. Hindi, wala ka lisensya eh. Kailangan nyo may lisensya. Uro ka na dyan. Uro ka na. Oo, kung may lisensya ka, bibigay ko sa'yo. Wala kang lisensya ito. Kanino to? Ano, Richard? Ito ba?
Pagbabago. Tinuro na rin naman sa
Tamo, pinapanatan, no? Nagagalit si Mami.